Good morning, sir. My name is Rannie M. Fabros, BS Crim Criminology student, Charlie Company. Ang aking pagkatao ay isang biyayang patuloy kong tinatanggap at isinasakatuparan sa araw-araw. Hindi lamang ito basta isang konseptong nakasulat o ideyang gumagalaw sa isip. Ito ay isang buhay na katotohanang unti-unti kong binubuo sa pamamagitan ng aking mga desisyon, pagkilos, at pagharap sa bawat karanasan. Natatangi ang aking pag-aaral sapagkat ako lamang ang maaring maging ako. Walang sinuman ang makakapilit o makapaglarawan ng aking buong katauhan ng higit sa aking sariling pagkilala sa sarili. Sa pag-uunawa kong ito ay mas lumilinaw sa akin ang mga landas tungo sa aking bokasyon. Nagmumula sa malalim na pagyakap sa aking sino ako at kung ano ang tinatawag kong mahalaga. Hindi ako naging ako kapag wala akong inaako, kapag iniiwasan ko ang responsibilidad, o kapag hinahayaan kong ang mundo ang magtatakda kung sino dapat ako. Sa likod ng bawat hakbang na pinili ko, naroon ang paanyaya na kilalanin ang sarili kong lakas at kahinaan. Mahirap man tanggapin, minsan ang pagbuo ng sarili ay hindi nagmumula sa paggagaya. Hindi makukuha ang tunay na katuparan sa pagsunod lamang sa yapak ng iba o sa pagnanais na gayahin ang kanilang tagumpay. Ang pagiging ako ay isang proseso ng patuloy na paghahanap, hindi ng perpektong sagot, kundi ng mas tapat na pag-unawa. Nakabatay ang lahat ng ito na masisinsinang nakikipag-ugnayan sa aking sarili. Mula sa tahimik na sandali ng pagninilay hanggang sa masalimuot na yugto ng pagdududa, bawat karanasan ko ay nagiging daan upang mas tumibay ang aking loob at mas maging buo ang aking pag-unawa sa aking pagkatao. Hindi lamang ito pagtingin sa sarili. Kasama rito ang pagyakap sa aking pag-ugnayan, ang mga taong nagmamahal, gumagabay, sumusuporta, at minsan ay pumupukaw ng hamon sa akin. Sa kanila ko mas nakikita ang mga bahagi ng aking sarili na hindi ko napapansin. At sa pamamagitan nila, mas nabubuo ang larawan ng aking kung ano ang mahalaga sa aking buhay.
Ang paglalakbay na ito ay hindi tuwid na daan. May mga panahon na tila malinaw ang direksyon at mayroon ding oras na parang nawawala ako sa gitna ng pag-aagam-agam. Ngunit sa bawat baluktot na landas ay may bagong aral na lumilitaw. Doon ko natututunan ang kahalagahan ng patuloy na paghahanay, ang araw-araw na pagpili ng kung ano ang nagbibigay saysay sa aking buhay, kung ano ang nagpapalalim ng aking damdamin, at kung ano ang tunay na nagbubukas ng pinto sa kabutihan para sa akin at sa mga taong mahal ko. Hindi ito isang gabay na may eksaktong direksyon, kundi isang paanyayang namumuhay ng higit sa totoo at mas malapit sa sarili. Sa pagyakap ko sa aking pagiging ako, natatagpuan ko hindi lamang ang aking landas, kundi ang malaya, masipag, at makataong paraan ng pamumuhay. Isang buhay na nakaugat sa pagninilay, ang pag-unawa at pag-ibig. Ang aking pagkatao ay hindi isang bagay na basta-basta na lamang. Ito ay isang proseso ng pagtuklas at paglikha. Sa bawat araw, ako ay naghahanap ng kahulugan, layunin at kaligayahan. Sa paggawa nito, natutuklasan ko ang aking bokasyon, ang tawag ng aking puso na nagbibigay direksyon sa aking buhay. Hindi ko maaaring gayahin ang iba upang makamit ang aking katuparan. Ang pagiging tunay na nangangahulugan ng pagiging tapat sa aking sarili, sa aking mga paniniwala, at sa aking mga halaga. Ang pagtatangka na magiging iba ay isang pagtataksil sa aking sarili at isang pagtatangi sa aking natatanging potensyal. Ang aking katuparan ay hindi maaaring itakda ng iba. Ito ay isang personal na paglalakbay na akin lamang. Maaaring magbigay ng gabay at suporta ang mga taong nakapaligid sa akin. Ngunit ang huling desisyon ay laging nasa akin. Ako ang arkitekto ng aking sariling kapalaran. Ang pagtuklas sa aking sarili ay nakabatay sa malalim na pakikipag-ugnay sa aking sarili. Sa pamamagitan ng pagmumuni-muni, pag-iisip at pagdama, nauunawaan ko ang aking mga motibasyon, ang aking mga kahinaan at ang aking mga kalakasan. Sa pagkilala sa aking sarili, nagiging mas handa ako na harapin ang mga hamon sa buhay.
Ang aking mga karanasan ay mahalaga sa aking pag-unlad. Sa bawat tagumpay at kabiguan, mayroon akong natututunan. Ang mga karanasan ay nagtuturo sa akin na mag-aral na hindi matutuhanan sa anumang aklat. Sa pamamagitan ng aking mga karanasan, nagiging mas matalino, mas malakas, at mas maunawain ako. Ang aking mga ugnayan sa ibang tao ay nagbibigay kulay sa aking buhay. Sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa aking pamilya, mga kaibigan, at mga kasamahan, nararamdaman ko ang pagmamahal, suporta, at pagtanggap. Ang mga ugnayan at ay nagtuturo sa akin ng paggalang, pag-unawa, at pagpapatawad. Ang walang hanggang paghahanay at pagpipili sa kung ano ang mahalaga para sa akin, mga halaga ay aking ang mga pangarap. Ang pagiging tapat sa aking sarili at sa aking mga paniniwala ay nagbibigay sa akin ng lakas upang harapin ang anumang pagsubok. Ang buhay ay hindi isang tuwid na landas. Ito ay isang paglalakbay na puno ng mga liko, mga pagsubok, at mga prosesa. Ngunit sa bawat hakbang, mayroon akong pagkakataon na matuto, lumago, at maging mas mabuting bersyon ng aking sarili. Ang aking pagkatao ay hindi isang destinasyon, kundi isang gabay na pamumuhay. Sa pagtanggap sa aking biyayang pagkatao at pagsasakatuparan nito, natutuklasan ko ang aking tunay na sarili. Ang aking bokasyon ay ang aking kaligayahan. Natatangi ang aking pagmamayroon sapagkat ako lamang ang maaaring maging ako. May mga katangiang likas, mga pananaw na kusang umuusbong, mga damdaming naging ako lamang ang ganap sa nakakadarama. Sa likod ng bawat halakhak, pagtangis, tagumpay, at pagkadapa, may bahaging nagsasabing, "Ako ito." Hindi dahil sinabi ng iba, kundi dahil pinili kong tanggapin ang sarili kong katotohanan. Doon ko natagpuan ang aking sarili, ang aking bokasyon, at ang aking kaligayahan.
Hindi ko maaasahan na mahuhubog ang aking pagkatao kung hindi ko inaangkin ang sarili kong paglalakbay. Kung iwasan ko ang tungkulin, responsibilidad at hamon na dapat kong akuin, hindi ako ganap na nagiging ako. Ang pagiging ako ay nangangailangan ng pagharap, hindi pag-iwas, pagyakap, hindi pagtakas. Hindi kailanman makukuha sa paggaya ang aking katuparan. Maaring may mga taong tinitingala ko, pinapaniwalaan ko, hinahangaan ko dahil sa kanilang talino, husay at tagumpay. Pero ang kanilang pagsibol ay bunga ng sariling paglalakbay nila. Hindi ko maaring ipilit ang aking sarili ang yapak ng hindi para sa akin. Hindi rin ito maaaring itakda ng iba, kahit pa mabuting intensyon, pangarap o inasahan ang pagdugtong nito. Ang landas ko ay hindi blueprint na ipinapasa, ito ay isang direksyong unti-unting lumilitaw sa bawat sandaling pinipili kong pakinggan ang sarili at kumonsulta sa puso. Nakabatay ang aking pag-aaral sa malalim na pakikipag-ugnayan sa aking sarili. Hindi sapat na kilala ko ang aking pangalan, edad, o mga tagtos tungkol sa buhay ko. Ang tunay na pakikipag-ugnayan sa sarili ay kailangan ng tahimik na pag-upo sa gitna ng kaguluhan, pagtanggap sa sariling sugat at lakas at pag-amin sa mga bahagi ng aking pagkatao na minsan ay pilit kong itinatago. Nangyayari ito sa sandaling hawak ko ang aking mga iniisip at damdamin ng walang paghuhusga. Nangyayari ito sa mga gabing napapatingin ako sa kisame, nagtatanong kung tama ba ang mga ginagawa ko, at unti-unting natutuklasan na kahit ang aking mga pagkakamali ay may inihatid na kabutihan. Nangyayari ito sa maliit na tagumpay na ninoy hindi mo ko inakala kaya kong makamit. Subalit, hindi lahat ako ay umiiral sa sarili. Ang aking karanasan ay nagpapaalala na ang buhay ko ay kaugnay sa iba, sa pamilya, kaibigan, guro, kaklase, kasamahan at maging sa mga taong bahagya ko lamang napadaupang palad ngunit nag-iwan ng marka. Sa kanila ko natutunan ang pag-unawa, pagtanggap, paggalang at pagmamahal. Ang mga ugnayan ko ay tila salamin na nagpapakita ng iba't ibang aspekto ng aking pagkatao. Mga kahinaan na kailangan kong ayusin, mga lakas na dapat kong pagyamanin, at mga hanggaran dapat kong ipagpatuloy Sa bawat pag-uusap, pagtutulungan at pag-alintan, may bahagi aking sarili na nadidiskubre ko pa lamang. Kasama ng lahat ng ito ay ang hanggang paghahanay at pagpili sa kung ano ang mahalaga sa akin at para sa mga mahalaga sa akin. Hindi madali ang pagprosesong ito. Araw-araw may kailangan timbangin, pagdesisyonan at unawain. Minsan ang puso ko ang mas malakas, minsan ang isipan. Minsan napipilit ang pumili kahit hindi ko alam kung ano ang tama. Ngunit sa gitna sa lahat ng pagtatanong ko sa sarili, ano ang tunay na mahalaga, ay nagiging gabay upang mapanatili akong natutuon sa direksyong pagbibigay ng kahulugan sa aking buhay. Ang aking pagiging ako ay hindi pagtapos na kwento. Ito ay isang buhay na proseso, isang gabay sa pamumuhay. Sa bawat araw na pumipili akong maging totoo, maging bukas, at maging matapang, mas lumalalim ang pagkilala sa biyayang tinatawag kong sarili at pagharap sa mga kasunod niyang yugto. Dala ko ang paniniwalang ang pagiging ako ay isang regalong hindi ko lamang tinatanggap, kundi isinasabuhay ng buong puso, buong isip, at buong pagkatao.